Hingi lang po ng reaction sana doon sa sinabi ni dating Pangulong Duterte na parang sabi niya naglalakwatsa lang daw si Presidente abroad.
Well, kung titignan ho natin, iba-iba ho yung strategy ng bawat administrasyon. Papansin ho natin, GMA, sinasabi din na maraming mga biyahe. Si Erap, well, dahil short-lived lang yung kanyang term. Si Pangulong Duterte, hindi masyado, ilang bansa lang. Well, knowing naman kasi kaya hindi siya makabiyahe <laughs> dahil maraming not welcome siya sa Europe, di ba? We all know that, di ba? And even sa United States. So limited yung travel ng Pangulong Duterte sa Asia, China, Japan, at yung mga kaibigan, Russia. Kaya limited ang biyahe ng Pangulo. Actually, kung titingnan ho natin, we in the media know, we know about it. Ano po bang ginagawa ng Pangulo? I mean, Pangulo goes out of the country to get investments, to secure investments. Siguro, yung mga kasamahan ho ninyo na kasama ng Malacanang sa mga travel, you can ask them, ano ba ginagawa ng Pangulo doon? Fidel V. Ramos, same thing. Ganun din. Si Cory, hindi masyado, not much. Then you have Fidel V. Ramos, na biyahe din. And then after that, yun nga si Erap, and then GMA, biyahe. And then si PNoy, may mga biyahe din. Si Pangulong Duterte, wala masyadong biyahe. So, bawat administration, kanya-kanyang strategy. And the purpose of their trips are to, of course, to harbor investments, makakuha ng mga investments. Ang problem nga lang, napupulaan yung gobyerno, nasaan na yung investment? Ang problem ho yung investments ho natin, nakakabit po kasi yun sa economic provisions po ng Konstitusyon natin. Paano ka ho mag-invest kung ako, kahit ikaw siguro, sir, pag pumunta ka doon sa isang lugar, sasabihin ng mayroong resolution ng konseho, "Abante, kung gusto mo mag-invest dito, meron kami mga kababayan dito, makisosyo ka na lang, pero 60% yung sa amin, 40 ka lang." Pera mo, papayag ka ba na 40% ka lang? 60% nung wala namang laway lang yung ginamit ng kabila. So basically, why would they invest in our country kung hindi naman 100% na ownership sila? So that is the reason why meron tayong tinatawag na economic reforms na I believe dinidinig din sa Senado or what's going on in there. So, going back to your question na bakit maraming biyahe, eh, kanya-kanya hong diskarte. Hindi lang naman ho si Pangulong Marcos ang may ganong klaseng biyahe po. May mga previous administrations po before him na marami din pong biyahe. Yun lang po.
Pasyal nga ba? Globalization is actually the key in every leader who would like to manage his country. Hindi kasi pwedeng isang isla tayo at yung Pilipinas ay nakakahon na hindi pwedeng makipag-usap sa ibang mga bansa. Alam niyo rin po yun, iba yung pakikipag-usap na virtual lang or telepono lang kesa na face-to-face. Kaakibat kasi nung biyahe ay ang pag-uusap ng harap-harapan kung saan nagkakaroon ng official discussions. Kung ikaw ay isang negosyante at pumasok ka sa isang bansa, syempre pwede kang, sabihin na natin, pwede kang mabudol. Kasi ba hindi mo alam kung official ba o tama ba yung kausap mo. So the opportunity of government officials going to one country, discussing it with bilateral government institutions, dun mo makikita na nabibigyan ng guide yung mga gustong pumasok sa Pilipinas at yung mga Pilipino naman naghahanap ng possible collaboration with other countries. Alam nyo, madali kasing magbintang at mahirap na palaging sumasagot yung nakasabak sa trabaho. Let's put the situation na dalawang parte. Itong isa, syempre, walang ginagawa. Itong isa naman, napaka-busy kasi incumbent ka, ikot ng ikot ka, meeting right and left, lahat ng problema sasagutin mo. So, on one side, you will have all the time to criticize the current administration. On the other side naman, itong mga administrasyon, kesa na gugulin mo or ubusin mo yung panahon mo para sagutin ito, mas gugustuhin mo magtrabaho na magtrabaho. So the way things are going, hindi ba mas maganda para sa ating mga Pilipino na yung ating mga leaders ay suportahan ang bawat isa? Because when we hit government, when we keep on criticizing government without putting forward the proper solutions, ang babagsak niyan hindi yung presidente, kundi ang taong bayan. And I have high respect for our former president. Minsan kasi hindi ko rin alam, baka joke niya lang yon. Pero mahirap rin kasi yung ganung joke kapag opisyal naman yung tinatamaan. Now, kung hindi lumalabas ang ating mga opisyal at kung hindi makikipag-usap ang presidente sa iba't ibang mga bansa, especially when you go there and you don't only talk to the president, but you endorse tasks to other officials and to other stakeholders, pagbalik kasi nun, dun pumapasok yung lahat ng staff work. So if you don't initiate that relationship, anong mangyayari sa Pilipinas? Napakaliit natin ikumpara sa ibang bansa. Napakarami pa nating islands, so mas mahirap yung cost on managing the economy of a multiple island country. Kaya kailangan natin yung mga kasangga.
And when you get allies, when you talk to allies, yan ay solusyon para sa mga problema. Ang globalization ngayon is not a desire. It's already a need. If you don't layas and talk to other countries, if you don't partner and foster relationship with other countries, mas lalo kang maiiwan. At bilang presidente, kung payagan mong maiwan ang Pilipinas, eh nako, talaga namang magagalit si Juan at si Maria de la Cruz sa'yo. So I believe maybe it was a joke out of the former president's mouth, or if he was serious, maybe it's a political statement. And I think politics should be left behind for the moment kasi mas marami tayong problema at mas marami tayong challenges post-pandemic.
Gusto ko pong dagdagan yung nabanggit po ng mga kasama natin si Cong Erwin and Cong Janet. Tama po si Cong Erwin dyan. Kanya-kanyang diskarte yan ng Pangulo. And isipin lang naman po natin, yung gustong ma-attain o gustong gawin ng presidente natin is pumunta sa ibang bansa para ipakita na yung Pilipinas handa yan makipag-ugnayan para at ipakita na ang ating bansa ay ready para sa mga gantong investments, partnerships. Mahalagang bagay din po. No, if no man is an island, no country is an island. Even if we had 7,000 islands, we are one global family din naman po na kailangan natin ng respectful discussion, respectful transactions. At sa atin naman po, and I said this before nung previous press statement po natin, yung presidente po natin, he is our chief salesman. Sa kanya, he is the face of the country. And dapat ipamukha niya na we are a country that is ready to go and coordinate yung makipag-ugnayan po sa ating mga karatig na bansa, even as far as Germany. And tayo naman po dito, kailangan din naman nating suportahan yung presidente natin na kung siya yung mukha ng produkto ng Pilipinas, we support him na siguradong maganda yung produkto natin, na yung mga tamang infrastructure natin, yung mga legislation po na ginagawa natin dito, yun po ang pagsuporta dito sa presidente natin na, again, he is the chief salesman natin sa na pinapaharap natin sa mundo. And tingnan po natin, no?
Every president, kanya-kanyang diskarte. Sa kanya, maraming trips. Pero sa lahat ng trips po na pinupuntahan ng ating mahal na Pangulo, palagi mainit na pagtanggap ng hindi lang ng any Filipino community na nandun, pati yung mga counter dignitaries nila or counter government officials na nakipag-ugnayan sa kanila. Yung pag pumunta sila doon, palagi nakangiti, palaging maganda, firm yung handshake. Hindi yung mga tipong pag pumunta doon, i-echepuera na lang, yung parang hindi pinapansin. Tayo pinapansin na po ngayon. Kasi pinapakita niya na we are ready to face the world now with full dignity and with full respect din for all of our other brother countries, sister countries po sa mundo. Yun lang po.